Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks ay sobrang init pa rin ngayon. At naghanda na po ako ng ano, kakainin namin dahil mga ilang araw yung pagkain namin ng karne kasi yung inihaw karne, yung buong karne ay yun yung mga ano, inulam namin mga ilang araw. Tapos nakakaumay, kaya ito po yung niluto ko ngayon ay nag-ano po kami ng isda, paksiw, tsaka naggata rin ako ng gulay. Ito po yun mga kapiks. Yan, tapos na po ako magluto yan. Paksiw, tapos gata, gulay. Kasi merong naka-stock dito na kalabasa tsaka sayote sa ref. Kaya naisipan kong maggata. Tapos ito na po sila. Naghahanda na po sila kumain. Tsaka si Jing po ano ay umuwi na po kagabi.
Kaon.
Yan.
Matutumba it motor.
Ay, meron.
Gugutom ko, no?
So, yung iba daw hindi pa kakain kasi kumain na kanina. So, ano, early kami kumakain ngayon kasi alas 10.
Ha? Mama, nawala Kukuha na niya kuha.
Alas 10 pa lang, mga kapiks.
Sige na, sige na.
So, ayan. Sina, pag-pray na.
Papa, ayaw nga dito niya makamangso.
Bless us, O Lord, for these thy gifts which we about to receive from thy bounty, through Christ our Lord.
Yan, kain mga kapiks.
Hindi na daw ako matukdaw.
Yan, kain. Lunch pala mga kapiks. Dinner yung lunch natin. Earlier lunch pala.
Iya, iya. Ay luya, ay luya.
<laughs> Yung lunch.
Early lunch pala mga kapiks, di pala dinner. Panggabi pala yun. <laughs> So yan, kain po tayo.
Daw, daw, buhat, buhat.
Hindi ko na nakuha nin utan. Tutorial tayo din. Tutorial tayo. Sabon mo, dog. Saan?
Nato ya, maginig dalan.
Din kaon na, din kaon.
Ew! Ate, tamaw man. Ew! Kain na ikaw, ate. Kaon.
Mama, nagpukot na ganyan, magkakalinda kayo.
Tulol na siya, tulol.
It utan, napahusay. Kita na Piyang, mahusay ka na kami utan ni Piyang.
Dudo, yang ida sulod.
Iya.
Ano yan? Makaon ka utan?
Ano, sabaw nga utan.
Utan, makaon ka yang?
Sabaw ngan utan ngan sabaw ngan manok.
Atong buti ba? Kung kani man ito.
Ay, man to.
Ato mo siya.
Ay, punta na ito. Duduha, ano?
Ako na to sana.
Ay, makaon na utan.
Ako na lang.
Napadako ito din. Di ba, tita? Nadako na ako.
Ikaw naman,
Wala ako.
Rubasa.
Tita, mama na tayo na.
Tuloy.
Ano niya?
Mama na, dali na.
Isda.
Akala ko.
Yan. Pwede ka magkwarta.
Bukog.
Kuya Idris, sila palit.
Walang ini. Ha?
Natulog na, te.
Pat. Dali na.
Ano siya?
Shoutout po kay Jimmy Pangao. Hello, Ma'am Almira Valdez Santos de la Victorina, ma'am.
Ganyan na ito.
Tignan Tokyo, Robert Paramel, shoutout po.
Awat tulo sa kaniji.
Lunch pa lang, mga pips, lunch. Magkano? Kamali ng caption.
Iba mga nagluluto ng rasa.
Ma, Ma, cellphone nga, hindi ko pala kakaon.
or timpla.
Excuse me.
Diri ka na.
Ay, nakaon.
Ganun pa?
Dili.
Ikaw lang, ako nag-iintindihan.
Ikaw.
Lalaki ya.
Ano ka na din?
Bayang.
Isda, diri ka.
Ano man imo? Paksiw, sabaw. Kan-on la. Sige,
oh.
Sige na, kamusan.
Ibutang ano?
Yan.
Okay na la. Ay, nagawa pa man ang iba.
Yung iba, mamaya na kumain kasi ano, hindi kami sakto sa lamesa.
Hi guys, yung naman.
Ito ba?
Ang utang.
Ah, din. Sa record ko, din. Ay, man.
Awas ko kaya tubig.
Pagunaw, pagunaw, malapit ka. Oo, man, ka kumain. Ganun na ka. Yung tubig. Adak, makaon.
Yung tubig.
Ang tubig. Hey, piyang!
Uminom na, uminom siya.
Makaon pa ka man kay. Hello, guys.
Ah, may gusto ko na. Oh, mabunggo ka. Sige na. Parang mga pantigo na mga kabataan. Dito lusot-lusot.
Damo na Agkat! Agkat.
Tao ko na taga-bukid sa Bulian. Masubo ka tin pinupuan.
Yan, tapos na kumain.
Ayaw po, Ma'am Merdita.
At maya-maya naman po yung iba kakain kasi early pa. 10. Sobrang init talaga, mga kapiks, oh. Palaging ano, palaging walang ulap yung langit. Parang dagat. Yung mga kiddos, mga labahan. Maganda ngayon yung maglalaba araw-araw kasi palaging natutuyo. Palaging maraming labahan po dito kasi ano, <clears throat> daming kiddos. Tsaka si Mama Dax ay naglalaba po doon. At yung washing machine ay inaayos na rin. Tapos yung mga bata ay nandito sa labas kasi mahangin po dito. Okay po kasi dito, ano, kahit mainit dito sa ganitong maraming puno ay hindi mo pa rin maano yung init kasi mahangin. Mahangin. Pero pag nandun ka sa dagat, kahit mahangin, mainit kasi walang masisilungan dito, no? Sa maraming puno ay merong madami kang masisilungan yan. Mahangin. At baka mamaya po, ano, ewan ko kung maya-maya sila uuwi ng ano, ng Tacloban sila, Mama Piks. Mga bata tsaka si Rosan, ewan ko kung kailan din sila. Kasi may pasok na yung mga bata sa Huwebes ata, pero hindi naman gaanong ano, parang ano po, yung mabuting klase. Pero may pasok. Yung parang yung anong klase, parang yung klase na ano na, mga sa Lunes na ata. Ewan ko lang kung maya-maya sila uwi. Kasi babalik naman rin po ako ng Balabad sa trabaho mga bukas o mamaya. Tingnan ko lang. See, kailangan din magtrabaho.
Kailangan mag-focus sa trabaho, mga Piks. Kahit sobrang init din sa trabaho. Doon yun yung ano ko, na mainit sa trabaho namin. Kasi barko, tapos gilid ng dagat. Tapos kung i-assign kami sa mga kwarto-kwarto, sobrang init naman doon. Hindi naman, makakaano pa naman yung ano, makakaya naman dun yung init pag may ano, may ducting. <clears throat> Parang air hose na, basta yung tawag doon ducting, para yung magtatrabaho sa loob ng barko ay hindi gaanong masyadong mainitan, pero mainit. Pero may konting hangin para hindi magrabihan. Pero ganyan talaga pag ano, trabahong shipyard. Mainit, lalo na yung sabi nila pag ang HE, hull erection yung department namin ay yun yung ano, pinakamainit na trabaho dun sa shipyard, yung welder. Kaya yun din yung ano ko kasi, para ma-experience. Pang ano kasi yung welder, shipyard, pang abroad, parang in demand sa labas. Kailangan kong practicein o masterin, makakuha ko ng experience kasi yung inaano ko na welding ay iba-iba kasi yung position ng ano, ng welding dun. Nung nandun kami sa <clears throat> training center, yung prinactice lang namin ay ano, vertical, vertical up. Yun yung pinaka-license namin kasi kailangan ng license pag ano, pag maging welder na sa shipyard, kailangan ng license. Tapos may expiration din yun. Pag mag-expire yun, 3 years ay babalik ulit para magkuha ng lisensya. Kaya nung natapos kami sa ano, sa ship, sa training center, akala ko yung pagpunta namin sa barko ay vertical na yung titirahin namin, yung vertical patayo. Yung pala, pagdating dun, yung hull erection ay all around yung welding. Magiging ano ka, all position yung maano mo, matitirahin. Ano na, flat, horizontal, tsaka overhead. Yan. <coughs> Tsaka yung ano, T-joint na ano, T-joint. Pero parang ano yan, horizontal, pero T-joint ganyan. Pati yung ano, yung bakal parang napa-L, tapos dito sa gilid titirahin. Parang horizontal din kasi pare-pareho lang yung pagtira niya.
<clears throat> Kaya yun yung practicein ko. Yung T-joint tsaka flat ay dun na rin ako na naging natuto sa pagwi-welding dun. Kahit yung <laughs> training namin ay vertical lang. Yung mas mahirap talaga yung ano, parang vertical tsaka <clears throat> overhead. Ang hindi ko pa lang natitira yung ano na welding ay horizontal tsaka vertical. Yun na lang ano yung kumamasteran ko kasi yung iba, yung tatlo. Bali limang posisyon pa kasi yun. Flat, vertical, T-joint, horizontal, tsaka overhead. Mayroon para panin pala, may isa pa. Vertical down, yung pagtira ay yung vertical pa up. Yung isa naman yung vertical down ay pababa yung tira. Parang inaano lang yun sa mga ginagamit lang yun sa mga repair-repair pag yung pinaka ano niya sa welding mo, yung may backup ka, yun yung gagamitin yung vertical down, parang rene-repair yung mga root pass na hindi ganong mabuting lagpas, kaya yun yung ginagamit sa vertical down. So yan, nandito po silang lahat sa labas kasi <laughs> mahangin po dito. Yan, kanya-kanyang pwesto po sila. Saan-saan naman ay nag-ano ng duyan. Sobrang init. Yan, sila naman yung kumain si Kambach. Tapos si Mama at si Mama Piks ay nagtutulungan sa paglalaba.
Mabuti na lang guys, naayos yung washing machine. Kung wala.
Dami-dami.
Mano-mano.
Mga labahan yung mga gamit nila. Yung mga damit.
Yan, kain.
Pat, Pat, ano, Pat? Busog-busogan ka?
Ano, Pat, kaon na? Diet daw si Patpat, ayaw kumain.
Sa mga bata.